What's up, mga katrops? For today's video ay magluluto nga na naman tayo ng igado. Ay, hindi pala ako yung magluluto, si Manang Feli pala. Mamayang hapon kasi ay pupunta nga daw kami ng dagat para doon na maghapunan. Gusto daw kasi nilang mag-night swimming ngayong araw eh. Napakainit kasi ng panahon, mga katrops, kaya naman napakasarap magbabad sa dagat. Kaya kaninang bandang alas 2 ng hapon, mga katrops, ay nagpunta na sila sa palengke para mamalengke. Abay natural, ano ba namang gagawin sa bayan kung hindi mamamalengke? Alangan naman na mamamasyal. Hay nako, talaga naman, Vemar. Ngayon naman ay nahiwa na nga pala ni Manang Feli yung carrots, patatas, tapos yung red bell pepper. Tapos nai-ready na nga rin pala niya yung mga gagamitin niya sa paggigisa. Habang niluluto nga nila yung igado, mga katrops, ay inabutan nga nila ako dito ng mais. At kalahati nga lang yung kinuha ko. Kakaiba nga yung itsura ng mais dito sa probinsya, mga katrops. Tingnan nyo naman yan, may mga violet-violet oh. Tsaka mas matamis nga ito, mga katrops. Itong tulingan naman, mga katrops, ay isinalang na nga ng aking malabs, tapos iihawin nga lang namin ito. Syempre dadalhin nga namin ito sa dagat, kaya naman mas masarap talaga ang luto dito kapag kainihaw. At ayan, para naman may maiambag ako, mga katrops, ay ako na nga yung nagpapaypay dito. Ayun oh, pinaypayan pa nga pati sarili dahil talaga namang napakainit. Ngayon ko nga lang naalala na meron pa pala kaming iihawin na talong na sana ay kanina ko pa nga sana inilagay dyan. At anto magami nakakabkabaw kan tulaki di gaminin. So ayun, naluto na nga pala ni Manang Feli itong igado, mga katrops. Tignan nyo naman yan, itsura pa lang talaga namang napakasarap na. Ito nga rin yung isa sa pinakagustong isyaron ng mga Ilocano, mga katrops. Syempre, karaman nak di jayan ah. Apay, kapoy. So ayun, fast forward na nga tayo, mga katrop. Nandito na nga pala kami sa dagat at eto nga yung mga nalutong mga ulam. Eto nga yung inihaw nating tulingan, mga katrops, at meron din tayo ditong chicharon. At syempre meron din tayo dyang ice cream. Ay hindi pala, yung igado pala yan, mga katrops. Syempre, meron din tayo ditong pangmalakasang kanin na isang rice cooker dahil siguradong mapaparami na naman tayo ng kain. Meron din pala tayo ditong tinolang manok, mga katrop. Tapos ayan na nga yung inihaw na sili tapos talong na nilagyan ng kamatis, mga katrop. Napakamasasarap ng mga ulam natin ngayong gabi. Nagmayat pa di silaw mele, kasla kami la di disco. Bagay man dita di tugtog na selos. Agsardengkan, Bemar. Sao ka lang nga sao, mangan ka ketdi. Tignan nyo naman yung ulam ko, mga katrops, oh, napakasarap. Tapos, nandito ka pa sa gilid ng dagat. Mapaparami ka talaga ng kain kapag ka nasa dagat ka talaga, mga katrops. Ang sarap pa nga ng pagkakaluto dito sa igado, mga katrops. Ganito nga yung gusto ko, yung maraming atay. Kayo ba, mga katrops, mahilig rin ba kayo sa atay ng baboy? Lalo na kapag ka iihawin tapos lalagyan lang ng asin. Ay nako, talaga naman, gustong gusto ko ngang papakin kapag ka ganun eh. Yung tipong mapapabili ka na lang ng RH na napakalamig. Ang sarap nun, may hagod sa lalamunan. So, paano ba yan, mga katrops? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!